Maine Mendoza, mawawala daw muna sa Eat Bulaga dahil dito. Mga tila pagbabanta kay Maine, dapat aksyonan. Julia Baretto, kasama na rin sa opening video ng Eat Bulaga. Sa mga hindi nga nakapansin, ay makikita na rin nga si Julia sa opening video ng Eat Bulaga. Na hindi na nga lang si Ian Red at R'Bonney Gabriel ang nakasama dito, na napag-usapan na rin natin noon. Dahil kumpleto na nga ang mga Dabarkads sa opening video na ito ng Eat Bulaga, dahil kahit nga si Julia ay kasama na rin dito. Na tila hindi na lang isang guest Dabarkads ngayon si Julia sa Eat Bulaga. Sa katunayan nga, ay makikita na rin nga si Julia sa mga Dabarkads list ng Eat Bulaga, kasama ng iba pang mga Dabarkads, at ganun na rin nga si R B at Ian Red. Na kung titignan nga, ay mukhang gaya ng iba pang mga Dabarkads, ay mukhang isang regular Dabarkads na rin nga si Julia, at hindi na lang bilang isang guest Dabarkads. Samantala, Maine Mendoza, mawawala daw muna sa Eat Bulaga dahil dito. Yan nga ang mga sinasabi ng ilang mga netizens, na mababasa na mga comments sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, matapos ang ilang araw na ngang pag-absent ni Maine sa Eat Bulaga. Sa katunayan nga, ay matatandaang nang pumutok ang balita sa F C P, ay maraming mga bashers, ang mga nanawagan na umalis na si Maine sa Eat Bulaga. Na dahilan nga kung bakit makikita ang reaksyon na ito ni Maine sa Eat Bulaga noon. At ang matatandaang tila pag-iyak daw ni Maine sa opening ng Eat Bulaga, na dahilan kung bakit siya niyakap ni Julia. Na napag-usapan na rin natin. Matatandaang, una na rin namang nagbigay ng statement dito hindi lang si Maine, kundi maging si Arjo, sa kani-kanilang social media accounts. Na inulan pa nga noon ng pambabash mula sa mga bashers.
Pero, hanggang ngayon nga, ay hindi pa rin nga paawat ang mga pambabash kay Maine, na hindi nga lang mababasa sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at Facebook page ng Eat Bulaga, kundi maging sa mga social media accounts ni Maine. At sa kung anong dahilan nga kung bakit hindi nila tinitigilan si Maine hanggang ngayon, ay kahit nga ang isang kilalang influencer na si Bernie Cular Vlogs, ay napatanong na rin nga kung bakit idinadamay si Maine sa isyu na ito. Matatandaang, sa kabila nga ng mga pambabash kay Maine noon, gaya ng tanggalin na siya sa Eat Bulaga, at kung ano-ano pang mga comments, ay masaya pa ngang napanood si Maine sa Sugod Campus ng Eat Bulaga noong September thirteen. Pero, hindi na nga napanood si Maine noong Miyerkules September seventeen, noong Huwebes September eighteen, at hanggang ngayong Biyernes September nineteen. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Kaya naman syempre, gaya nga ng inaasahan, ay may ilan na naman tayong mababasang mga comments, na sinasabi ng baka tinanggal na daw o umalis na si Maine sa Eat Bulaga. Pero, kung titignan nga, ay mukhang nag-leave o nagpahinga na muna si Dabarkads Maine ngayon sa Eat Bulaga, dahil hanggang ngayon nga ay hindi pa rin nga siya tinitigilan ng mga bashers. Sa katunayan nga, ay kahit sa official I G account ni Maine, ay tuloy-tuloy pa rin nga hanggang ngayon ang pambabash sa kanya. Nasa maniwala nga kayo o hindi mga Dabarkads at mga ka-highlights, ay talaga namang hindi nga tumitigil sa pagko-comment ang mga bashers na ito, lalo na nga sa I G account ni Maine, na kung saan ay araw-araw pa nga itong nadadagdagan, hanggang ngayon.
Pero, ang pinaka napansin nga nating comments na nabasa natin mula sa mga bashers ni Maine, ay ang tila pagbabanta na nga na ito kay Maine at kay Arjo, na ito daw ang wish nilang lahat na mangyari. Na minabuti na nga nating takpan ang salitang ito, at ang pangalan ng taong tinutukoy nito na wish daw nilang mangyari din kay Arjo, na marahil ay napanood nyo na rin ang nangyaring ito sa balita. Na hindi nga natin alam kung may iba pang mga ganitong mga comments sa I G account ni Maine. Na maaari nyo naman ding tignan mga Dabarkads at mga ka-highlights. At kung may iba pang mga ganitong comments kay Maine, ay maaaring isend nyo ito sa ating F B page, para mapag-usapan natin ito, at malaman pa ito ng marami. Nang sa ganon ay maaksyonan ito. Hindi nga lang yan, dahil kahit nga ang kaibigan ni Maine at dating Dabarkads na si M J Lastimosa, ay dinamay din ng mga bashers na ito sa comments. Sa ngayon nga, ay hindi na rin muna nagpo-post si Maine sa kanyang social media accounts, at nagpahinga na rin muna ito sa social media, dahil nga paniguradong mapupuno na naman ito ng mga hindi magagandang mga comments ng mga bashers. Kaya naman syempre, ay wala ding update na makikita patungkol kay Maine sa kanyang mga social media accounts. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?